So sila nga yung tinutukoy mo?
Eh kung gusto nilang akuin yun, edi that's fine with me.
Huh?
Pero kung ayaw naman nila akuin, it's okay.
Hindi kinumpirma ngunit hindi rin itinanggi ng showbiz commentator na si Ogie Diaz ang hula ng mga netizens sa pa-blind item niya noong mga nakaraang vlog sa YouTube channel nila na Ogie Diaz Showbiz Update. Naging usap-usapan kasi nitong mga nakaraang araw ang balitang di umano ay hiwalay na ang mag-asawang Jericho Rosales at Kim Jones. Dahil hula nga ng marami ay ang mga ito ang pinatutungkulan ni Ogie sa kanyang pa-blind item na mag-asawang in good terms pa rin sa kabila ng kanilang hiwalayan. Ayon kay Ogie, maging sila raw ay ikinagulat ang balita, lalo't namataan pa lamang umano nila ang dalawa na magkasama sa naganap na isang event ng ABS-CBN at buong akala nga raw nila ay masaya ang mga ito na ine-enjoy ang pagsasama nila bilang mag-asawa kaya hindi pa sila nagkakaroon ng anak. Gayunpaman, ayon umano sa source nina Ogie Diaz, ang mag-asawa raw ay matagal nang pinoproseso ang annulment noon pang pandemya. Ngunit nanatili raw magkaibigan ang mga ito. Mga pahayag ni Ogie, "All along we thought na okay pa rin sila, na silang dalawa ay ine-enjoy muna ang isa't isa habang hindi pa nagbubunga ang kanilang pagmamahalan kasi wala pa silang anak. Yun pala, nanatili silang magkaibigan habang inaayos ang kanilang annulment. So on the process ang kanilang annulment, sabi ng aking source, confirmed daw na inaayos kasi meron na rin nabalita noon na sila ay hiwalay na, pero ito'y dinedma ng aktor." At dahil nga sa balitang ito ay kanya-kanyang hula ang ilan, ngunit mas marami ang nagsasabing ang mag-asawang Jericho at Kim Jones nga ang tinutukoy nina Ogie sa kanilang blind item. Kagad namang nakaabot ito sa showbiz commentator, kaya inadras niya ang issue, ngunit hindi nga niya ito direktang itinanggi or kinumpirma. Mga pahayag ni Ogie, si Jericho Rosales ay wala pa rin namang sinasabi tungkol dyan. Even si Kim Jones, wala pa rin nililinaw. Siguro pag naging maayos ang inyong paghihiwalay, hindi na para i-share pa ito sa social media o sa mga netizens. Dahil unang-una, kapag nakikipagrelasyon naman ikaw, dun ka sa tao nakikipagrelasyon eh. Hindi ka naman humihingi ng survey dun sa social media para isama o idawit ang mga netizens at i-involve sa buhay ninyo, di ba? Ang importante, nagtapos ng maayos ang kanilang relasyon. Nang tanungin naman ni Mama Loy kung sila nga ba ang tinutukoy ni Ogie, sagot nito, kung gusto nilang akuin yun, edi that's fine with me. Pero kung ayaw naman nilang akuin, it's okay. Ang importante nga na natuwa ako ay yung maayos nilang relasyon after all. Samantala, hanggang ngayon ay wala pa namang pahayag sina Jericho Rosales at Kim Jones tungkol dito.